Natin ay yung spiritual natin na buhay. Amen? Lord, papunta po ba ako sa langit? Di po ba? Ano ang pinakaunang gawin? Ask forgiveness. Amen? Bakit? Dahil ang tao na hindi makapagpatawad sa iba, hindi makapagpatawad sa sarili, ay wala talagang puwang sa langit. Hallelujah. O minsan, uh, may mga natutulog na lang tayo sa gabi na hindi tayo nakahingi ng tawad. Nagtatampo tayo, may tatay, nagtatampo tayo. Nag-ano tayo, para bang naiinis ka tuwing makikita mo siya. Na-high blood ka tuwing hmm, nakikita mo siya. Para bang nasisira ang araw mo tuwing makikita mo siya. Pero kapatid, I challenge you. Challenge you. Na imbes na mainis ka, gawin mo yan, stepping stone na magpatawad. Amen? Bakit? Inalaw ng Diyos yan na mangyayari at maranasan mo yan upang ikaw ay magiging qualified sa heaven kapag malampasan mo. Amen? Hallelujah! Kapag ikaw ay makapagpatawad dyan, malaki reward mo sa heaven eh. Dahil tayo nga pinatawad ng Diyos. Amen? Nobody is perfect. Walang perfecto. Maliban na lang sa pangalang perfecto. Kahit na sa perfecto, hindi perfect. Di po ba? Walang perfecto. Kung ang kapatid mo nagkasala, nasigawan ka, or nasaktan ka, or inapi ka, or anong ginawa sa'yo, forgive them. Forgive him. Bakit? For your own benefit. Nagpapatawad ka, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo, upang ikaw ay maligtas. Amen? Hallelujah! Alam mo mga kapatid nyo, naranasan ko yan. Mahirap magpatawad, lalo na kung hindi humingi ng tawad.
Amen.
Naranasan niyo po ba yan?
Amen.
Ang hirap, di ba? Yun bang tutulo na lang yung luha mo pero kailangan mong gawin. Kailangan mong magpakumbaba para sa'yo, para sa Panginoon.
Sa kaligtasan.
Amen? Para maligtas ka. Hallelujah! Kapag ikaw ay nagpapatawad at hindi ka niya pinatawad, hindi mo na problema yun. Problema na niya yun. Amen? Ang importante, yung sarili mo, individual tayong harap sa Panginoon. Mga kapatid, individual tayo. Kung ang, ang tatay mo ay pastor, hindi yan makakapagligtas sa'yo. Araw-araw akong binabible study ang tatay ko, pinangaral, pinangaralan ko, hindi yan guarantee na ikaw ay mapunta sa langit. Individual tayong harap sa Panginoon. Kaya kailangan, mag, ito yung pinakaunang step na gagawin natin. Magpapatawad tayo sa iba na nakakasakit sa atin. Amen? At syempre, patawarin mo rin yung sarili mo. May mga bagay tayo na ginawa sa buhay natin. Madami tayong kapalpakan. Madami tayong pagkakamali. At hanggang ngayon, nagsisisi ka. Bakit ka nagsisisi?
Dahil hindi mo pa napatawad sarili mo. Yung lagi mong inuungkat ang nakaraan, kasi ikaw, nung nakaraan, dapat hindi ikaw napangasawa ko, dapat yung afam. Ano ba afam? <laughs> Mayaman sana ako ngayon. O, di ba? Inuungkat mo yung nakaraan kasi ikaw dati, ganito ka na, ganito ka na. So, yung ibig sabihin, hindi mo pa napatawad ang iyong sarili. At what do you think? Qualified ka ba sa langit? Sa totoo lang, mga kapatid, hindi. Dahil ikaw mismo hindi mo napatawad ang iyong sarili, how much more yung iba? Di ba? Hindi mo mapapatawad. Hindi mo nga napatawad sarili mo eh. Pero kapag once napatawad mo ang iyong sarili, magkakaroon ka ng kapayapaan, mauintindihan mo iyong mga kapatid, yung mga tao nagkasala sa'yo, matuto ka magpatawad. Amen? Hallelujah! Kapag nag